Dito. Kung gusto niyo ng murang bilihan ng bigas dito. Magkano po yung Japanese rice?
Yung Japonica, sir?
Hmm.
1,350.
Isa po.
Isa.
Ayan. Ano po pangalan ng ano, tindahan? Popost natin sa ano.
Dito po. AceValley po.
AceValley. Ayan, dito murang bilihan ng bigas.
May saman nga Japonica?
Sa kanto ng Roman Ason Extension. Ito mura.
Kuya Jo Marie. Japonica.
Japonica 1350. Dito yan sa kanto ng Ason Street. Ayan yung <laughs> Thank you. Dito na lang, kuya. Tagilid na lang. Ayan. Okay, salamat. Murang bilihan ng bigas dito.